Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning mga kalasa. Naglalakad na tayo papunta sa ating site. Ayan, malapit na tayo. Konting minuto na lang. Ito na. So mapapansin nyo mga kalasa, everyday hindi na ako nakakapag-share ng video. The moment na travel na ako from our home punta dito sa site. So yun, update ko kayo mga kalasa. So update ko kayo mamaya. Maraming salamat. Yun mga kalasa, pinapasin muna natin sila para makapag ano natin muna natin.
So yan mga kalasa, mapapansin nyo, nandito na tayo sa loob ng area natin sa site. Kung mapapansin nyo, medyo malalalim na yung mga nahukay natin. Medyo tapos na tayo sa grade 1 to 8 na excavation para sa ating mga footing. Then siguro bukas pag okay na yung leveling nito, pagpantay-pantay na siya ng pagkaka-excavate, makakapag gravel bed na rin tayo.
Sa baba, yung kanina lang, yung kanina.
And then after gravel bedding, makapag ano na rin tayo, lean concrete.
Yan. Tanggalin nyo yung blue. Sukatin mo muna yung kahoy mo, tapos lagyan mo ng 2 meters. Lagyan nyo muna ng marker, pinahirapan nyo pa sarili nyo. Diyos mio. Silipin nyo.
Yan mga kalasa, kung mapapansin nyo, meron tayong inihandang phenolic board dyan. Yan, makikita nyo. Yan yung gagawin muna natin pang-eskwala para makita natin kung diretso ba yung eskwela or eskwalado yung ano nila, yung tanse, yung pinaka butterboard guide. So yun yung diskarte natin para makita na naka-eskwalado talaga yung forming. So update ko na lang kayo mga kalasa sa mga gagawin pa natin. Ito naman yung ina-update natin mga kalasa. Chine-check na natin ngayon yung pinaka location ng mga size ng footing natin. So yan, pinapacheck ko na sa kanila na yung pinaka sukat para pagdating ng paggawa ng formworks ay sukat na sukat na dyan. And then i-gravel bed natin na yan mga kalasa. Tapos na tayo mag-eskwala using phenolic board. So napansin nyo naman na okay naman na at eskwalado naman. So kaya ngayon, ini-instruct ko na sila yung sa size ng footing. Baka kasi tumama dyan sa lupa, mahirapan din kami mag-remove ng ano o mag-dismantle ng formworks. So kaya kailangan i-verify yung size talaga. So update ko na lang ulit kayo mga kalasa.
Yan mga kalasa, mapapansin nyo, may isa tayong workers or pinaka-spotter sa bako para yun yung mag-guide kung gaano kalalim yung huhukayin ng ating backhoe operator. So yun, makikita niyo sa corner na siya yung pinaka-guide natin. So hanggang sa matapos yung pag-excavate natin ng mga footing, yun lang muna yung gagawin ng isang workers natin, i-guide yung backhoe operator para makita, malaman yung gaano kalalim yung huhukayin. So yan mga kalasa, kung mapapansin nyo rin, pinapa-trim natin yung pinakagilid para maging maayos yung excavate and then maging okay yung pagkakabit natin ng mga formworks. So yun mga kalasa, update ko na lang kayo sa iba pa natin mga gagawin ngayon sa araw na to. Yan naman mga kalasa, kung mapapansin nyo, yung isang workers natin na nagsusukat, yan yung pinaka-forma natin. Siya naman yung nagre-verify ng pinaka-size lahat ng ating mga poste na itatayo, yung pinaka-footing niya, siya yung nag-check. Tapos pinapacheck ko rin sa kanya yung pinaka-lalim talaga para hindi tayo maligaw ng sukat. So yun mga kalasa, update ko na lang kayo ulit.
Lapit lang. Paglapit na ba to? Palit na lang.
Yan mga kalasa, kung mapapansin nyo, sinasabi na rin natin yung pag-excavate. So manpower na lang yung ginagamit natin para sa ating footing tie beam. So mapapansin nyo, ayan, yung pinaka parang maliit. Yan, dire-diretso yun hanggang doon. Yun yung pag-ano natin ng tie beam. Kaya pinapasabay na natin ng hukay para hindi na tayo paulit-ulit. Para yung mga excavated soil na pagtatanggal, naisabay na rin natin kasi wala tayo dito stockpile. So sa ibang area natin ginagawa. So update ko na lang ulit kayo mga kalasa. Maraming salamat.
Hanggang dito na lang muli tayo sa araw na ito mga kalasa. Bukas naman po tayo mag-update ng ating mga videos.
Mr. Sergs underscore Kalasa TV.